Welcome to Gospel Force Bible Q&A, where we dive deep into the truth of God's Word. And today's episode is all about clearing up the various misinterpretations surrounding Genesis 1:26-27. Some say that in these verses, God is speaking to angels, while others claim he's speaking to the Son or to the three persons in the Godhead. Still, some believe that God is talking to himself. But do these interpretations really align with the teaching of the Bible? Join me as we explore why these common explanations fall short of biblical truth.
Praise the Lord. Have a blessed day, everyone, and welcome back again dito po sa ating channel sa Gospel Force, mga kapatid, for Bible Q&A. And by the way, we are on the part 3, mga kapatid, sa ating usapin patungkol po sa Genesis chapter 1 verse 26. And sa mga hindi pa po nakapanood ng ating previous episode, mga kapatid, na kung saan doon po natin tinalakay yung kabuuan, ano nga ba ang ibig sabihin ng Genesis 1:26, pwede nyo pong balikan, mga kapatid, at panoorin. And for this video, mga kapatid, ang ating tatalakayin yung mga common, mga iba't ibang interpretasyon or misinterpretation patungkol po sa Genesis chapter 1 verse 26. At tatalakayin natin dito, mga kapatid, bakit nga ba hindi mag-aakma yung kanilang interpretasyon based sa context ng Genesis chapter 1 verse 26. Ayan. Bakit nga ba nagkakaroon ng mga misinterpretation? Una, dahil pinapalagay po ng ilan na sa Genesis 1:26, ito po ay literal na meron talagang kausap ang Diyos. Okay, sa previous episode natin, pinag-usapan natin doon na ang Diyos po dito ay wala pong kausap. Wala po tayong patunay sa Biblia na ayon sa context ng Genesis 1:26 na ang Diyos ay meron po siyang kausap. Pero sa usapin pong kasama, yes, meron po siyang kasama, pero hindi ibang Diyos or ibang manlilikha or ibang manlalalang, kundi ang kasama niya, mga kapatid, malinaw sa John 1:1, "In the beginning was the Word, and the Word was with God." Sa simula ay ang salita at ang salita ay kasama ng Diyos. Yun po ang kasama ng Diyos, mga kapatid, nung lalangin po niya ang sanglibutan. Book of Hebrews and Book of 1 Peter po, mga kapatid, mababasa natin yan, na He created the world by His Word. So malinaw na ang kasama ng Diyos ay ang kanyang salita. Ngayon, kung titingnan po kasi natin yan sa salitang Griego, that is logos, mga kapatid, na ang ibig sabihin ng salita dyan ay hindi literal na salita, kundi ito po, mga kapatid, ay nangangahulugang kaisipan at plano ng Diyos. Na ibig sabihin, bago pa niya lalangin ang sanlibutan, ay nandoon kasama niya ang kanyang plano, mga kapatid. Ngayon, hindi po kasi ito literal na mayroong pag-uusap or kausap ang Diyos. Kung babasahin natin ang Genesis 1:26, wala pong pag-uusap dyan, mga kapatid. Wala tayong makikita dyan na sagutan ng Diyos at saka yung kausap niya. Wala po, mga kapatid. Ngayon, gumagamit lang po sila ng mga ibang talata na kinokonect nila daw kuno sa Genesis 1:26, pero yung mga talata na yung, mga kapatid, ay out of context dahil ang pinag-usapan ay hindi naman about creation or beginning, mga kapatid. Ngayon, tatalakayin natin, isa-isahin natin yan. Ano nga ba itong kanilang mga misinterpretation? Okay? Ngayon, number one is yung anghel.
Sinasabi ng ilan na ang kausap daw ng Diyos dito ay mga anghel kasi present na daw sila in the creation. They are quite correct, mga kapatid, pero hindi pa rin mag-aakma yung kanilang kapaliwanagan na anghel ang kausap ng Genesis 1:26. Again, wala pong kausap. Pero tatalakayin natin dito yung kanilang misinterpretation na pinapalagay nila na merong kausap. Number one, yung anghel ang kausap. Ngayon, bakit ba hindi mag-aakma yung pagsabihin natin anghel ang kausap? Kasi sinabi dito, mga kapatid, ito po ay sa creation kasi na context. Ngayon, sabi dito, let us make man in our image after our likeness. Ngayon, number one, dahil ang anghel po ay hindi creator. So hindi po aakma dito, mga kapatid, na sabihin natin ang anghel ang kausap ng Diyos. Sinasabi nila, meron silang lusot dito na sabi nila ng ilan na ang anghel ay hindi creator, ngunit tumulong siya sa paggawa. Kasi ang sinabi daw ng Genesis chapter 1 verse 26, hindi naman daw create, kundi make. Okay, sa previous episode natin, pinaliwanag natin yung kaibahan ng make at saka create, mga kapatid. In the Hebrew, that is naase or asa, at saka yung create, that is bara, mga kapatid, which is meron silang punto doon, mga kapatid, pero ang kanilang kapaliwanagan na hindi co-creator ang anghel, kundi tumulong lang or nag-participate ang anghel doon sa paggawa ng tao, halimbawa daw nung pagporma ng alabok. And that is self-interpretation, mga kapatid, dahil wala pong magpapatunay na ang mga anghel ay tumulong doon sa paggawa, doon sa nung pinorma ang tao, mga kapatid, sa pamamagitan ng alabok. Wala pong magpapatunay yan. As in silent or absent yan sa Bible, mga kapatid, hindi yan binanggit ng Biblia. Ngayon, papasa ba ang ganitong pang-uunawa? Sa Genesis chapter 2 verse 18, sinasabi dito ng Diyos, I will make. Okay, ito yung mga patungkol sa paggawa niya kay Eva, mga kapatid. Kung titingnan natin, make yung sinabi ng Panginoon. Sa Genesis chapter 1 verse 26 to 27, ang subject dito, mga kapatid, ay ang paglilikha ng Diyos sa babae at lalaki. So God created man in His own image, male and female. So nakalagay doon, mga kapatid. Pero sa Genesis chapter 2 verse 18, sinabi doon, mga kapatid, I will make, sabi ng Diyos. So dito pa lang, walang kasama ng Diyos kahit sasabihin pa natin hindi yan paglilikha or hindi pag-create, kundi make lang, paggawa, ay wala pa rin kasama ang Diyos, mga kapatid. Dito po sa Isaiah chapter 44, malinaw, verse 24, sabi dito, He maketh all things. Hindi create ang ginamit ha, kundi make. Ginawa niya ang lahat ng bagay alone.
So maliwanag, kahit sabihin pa nating make, let us make, mga kapatid, hindi po dito kasama ang mga anghel. Maliwanag po yan. Kaya itong kanilang interpretasyon na anghel daw kuno yung kasama ay hindi talaga mag-aakma. Okay? Ngayon, pangatlong rason, hindi po same image tayo ng anghel at likeness, mga kapatid. Kasi sabi dito, let us make man in our image, after our likeness. So ang anghel, kung pag-aralan natin ang Biblia, mayroon pong iba't ibang forma, mga kapatid. Mayroon pong apat na pakpak, mayroong dalawang pakpak, may anghel na tatlong ulo, may anghel na po maraming mata. So, dyan pa lang mga kapatid ay hindi po aakma ang kanilang interpretasyon. Ngunit pang-apat ay ang anghel po mga kapatid ay spirit being. Kung yan lang po ang rason sa Genesis 1:26 na kasama ng Diyos ang anghel, abay dapat by definition mga kapatid, God is a spirit and angel is a spirit being po mga kapatid. Ngayon, kung yan lang po ang rason kung bakit sinabi ng Genesis 1:26, let us make man in our image, aba dapat si Adan ay ang spirit being din siya mga kapatid. Pero hindi po, hindi spirit being si Adan. May sinasabi silang talata, Genesis chapter 3, ito po ang kanilang binabanggit na kapag nagpaliwanag sila, ito po yung supporting verse nila. Titingnan natin yung kanilang talata kung mag-aakma ba doon sa context ng Genesis 1:26. Sabi dito, Genesis chapter 3 verse 22, sabi dito, the man become one of us to know good and evil. Oh, sinasabi daw dito na pinapatunayan nila ang Diyos daw merong kausap ang mga anghel. Pero sa Genesis chapter 3 verse 22, tapos na pong nilikha ang mga tao dito mga kapatid. Kaya sabi nga oh, the man become one of us. Tapos na po dito nalikha si Adan at saka si Eva mga kapatid. So paanong maging context yan doon sa Genesis 1:26? Hindi po creation ang pinag-usapan dyan mga kapatid at kaibigan. Ngayon, mayroon pa silang isang talata. Genesis chapter 18, napakalayo na nito. Nasabi nila, ang kasama ng Diyos ay mga anghel. Kasi yung Diyos na nagpakita kay Abraham in a theophany mga kapatid, sa tao, ay ang kasama ng Diyos daw doon ay mga anghel. Okay? Pero ang context doon mga kapatid ay pumapatungkol doon sa Sodoma at saka Gomorrah. Hindi po creation. Napakalayo po ang kanilang paliwanag mga kapatid. Titingnan nyo, mapapansin nyo mga kapatid, kapag nagpaliwanag sila nito, sobrang layo po doon sa context mga kapatid. Nililigaw po nila ang kanilang mga nakikinig. Kaya lang, of course, hindi naman natin hawak kasi mga kapatid. Kaya pag hindi ka talaga nagsuri ng Biblia, posible kang malinlang. Okay? Ngayon, meron pa silang ibang mga talata actually to Job chapter 38 verse 4 to 7, 1 Kings chapter 22 verse 19 to 22 mga kapatid. Isa yan sa mga ginagamit nilang talata. But again, ang context dyan mga kapatid ay hindi creation, hindi pumapatungkol sa beginning in Genesis chapter 1 verse 26. So napakalayo. Kaya hindi po talaga kahit anong gawin nyo, hindi po talaga aakma yung katuruan na ang sa Genesis 1:26 ang kasama daw ay mga anghel. Ngayon, Ewan ko lang kung mapanood nyo ang video ito kung magpapatuloy pa kayo sa inyong kapaliwanagan, ano, sa mga marami akong mga kaibigan na ganito rin ang kanilang kapaliwanagan, anghel daw ang kasama. Hindi po kasi mga kapatid. Ngayon, punta tayo doon sa sinasabi nilang image and likeness. Di ba sinabi natin kanina, hindi po kasi magkasing image and likeness ang anghel at saka Diyos at sa atin. Kasi sinasabi natin, may iba-iba pong forma. Ngayon, may lusot po sila dito mga kapatid. Kasi sabi nila, may interpretation na yung image daw sa Genesis 1:26, hindi daw yan po nga patungkol na yung image and likeness ay forma ng may forma mga kapatid or physical resemblance or physical appearance. Ito daw ay nilikha tayo ayon sa wangis ng Diyos, ibig sabihin daw dun mga kapatid ay holiness. Kaya holy daw tayo, which is tama naman yun mga kapatid, ano? Tama naman na nilikha naman tayo, kasama kasi yun mga kapatid sa paglalang ng Diyos sa atin, na hindi po natin nature na ang makasalanan. Ngayon, pag-aralan natin itong sinasabi nila. Okay, wala tayong problema doon na nilikha tayo ayon sa image ng Diyos which is holiness. Kaya lang sinasalungat nila mga kapatid na ang hindi daw ito, wala daw itong, kumbaga wala daw itong kinalaman sa forma or physical resemblance or physical appearance mga kapatid. Titingnan natin yung Biblia. Okay, pag-aralan natin mga kapatid yung tinatawag na etymology. Ano ba dito ang sinasabi? Ang sinasabi po kasi dito ng Genesis 1:26 mga kapatid, titingnan nyo ha, let us make man in our image after our likeness. Okay? After our likeness. Okay? Ibig sabihin, nilikha tayo or nilalang tayo ng Diyos ayon sa kanyang larawan at wangis. Ang sinabi dyan eh, after our likeness mga kapatid eh. Ngayon, ano ba itong wangis? Or ano ba itong larawan? Or image sa English? Ang etymology po nito mga kapatid, ito po ay nagmula sa salitang Hebreo na chilem. Na kapag sinabi natin chilem, ito po ay nangangahulugang emotional, moral, emotional qualities, moral, intellectual, and may katangian na mag-isip mga kapatid, at kasama dito yung holiness. Ibig sabihin, ito ay pumapatungkol sa nature mga kapatid, na kung ano tayo. Okay? Ngayon, kasama ba dito yung physical resemblance? Yes, sa kahulugan ng chilem mga kapatid. Pero sige, hindi natin pipilitin yan kasi since hindi nila accept, punta tayo mga kapatid, yung tinatawag lang, hindi daw kasama dito yung physical resemblance or physical appearance. Dalawa kasi pinag-usapan nito mga kapatid. Sige, granting without accepting. Pero mayroon kasing ditong tinawag mga kapatid na wangis. Ano bang pagkaintindi mo sa wangis? Pag sinabi ba nating wangis, walang appearance? Ganun ba yon?
Kasi dito sa salitang Hebreo, yung wangis or likeness, that is demot. Ibig sabihin, mga kapatid, physical appearance, physical resemblance. Ibig sabihin, in Genesis chapter 1 verse 26, kapag sinabi ng Diyos, "Let us make man our image after our likeness," kasama dito, mga kapatid, yung holiness, kasama dito yung moral attributes, kasama dito yung tinatawag na intellect, may katangian na mag-isip, mga kapatid at kaibigan, ayan, emotional qualities, kasama dito, mga kapatid, and kasama din dito yung physical resemblance and physical appearance. Bakit? Dahil doon sa word na demot, which is ibig sabihin, physical yung appearance, mga kapatid. In the book of Ezekiel chapter 1 verse 26 to 28, baka kayo na lang po magbasa. At kung may Hebrew Bible kayo, mga kapatid, pwede ninyo rin pong tingnan. Ang ginamit po dyan, nabanggit po dyan yung tinatawag na appearance. Ibig sabihin ng appearance, physical appearance or physical resemblance. Ano ba yun, mga kapatid? Dito, tinranslate po, mga kapatid, ito po ay salita appearance mula po sa salitang Hebreo na demot. Na ibig sabihin, kapag sinabi pala nating likeness and image, dito sa Genesis 1:26, ito'y pumapatungkol, mga kapatid, sa kabuuan. Okay, kasama dyan yung physical resemblance. Okay? Kaya hindi po sila lulusot doon sa kanilang kapaliwanagan patungkol sa anghel na kasama ng Diyos ang anghel kasi yung image dyan hindi naman pumapatungkol sa ano, sa ang tinatawag dito, physical appearance. Eh paano na lang yung likeness, hindi ninyo na lang isasali, 'di ba? So, mga kapatid, hindi po talaga dito aakma ang kanilang kapaliwanagan. Okay? Hindi lang po tayo nilikha ng Diyos according to His holiness. Hindi po, mga kapatid. Okay? In the Greek, when we say image, that is both chelem and demot, mga kapatid. Kagaya nga nung sinabi ng ating Panginoong Hesus Kristo, sabi niya kay Felipe, "Felipe, kung nakita mo ako, nakita mo ng Ama." Ang ibig sabihin lang ba nun ay yung holiness ni Jesus? Hindi po, kasi ang tinanong ni Felipe, "Show us the Father." Ipakita mo sa amin ang Ama, talking about physical appearance, physical resemblance, mga kapatid, kapasama po doon. Okay? Ngayon, sa Colossians chapter 1 verse 15, yung image dyan, kasama dyan, mga kapatid, lahat. Okay, gagaya ba ng word na kurios? Pag sinabi din kurios, that is Lord, mga kapatid, ibig sabihin, sa Hebrew kasi, that is, dalawa kasing ibig sabihin ng Lord, that is Adonai and Adon. Pero sa Greek, that is kurios, ibig sabihin, both Adonai and Adon. Ganun din po sa salitang image. Sa Hebrew, image is chilem, ang likeness is demot, pero sa salitang Greek, mga kapatid, pag sinabi natin image, it is both chilem and demot, mga kapatid. So, I think maliwanag. O ngayon, hindi lang tayo nilikha ng Diyos ayon sa kanyang holiness lang, mga kapatid. So number 3, mga kapatid, itong sinasabi nila na ang kausap daw ng Diyos ay yung Son. Kaya nga sinasabi nila co-creator sa Genesis 1:26. Okay, babalikan ko, mga kapatid. Ang sinabi dyan, hindi create kundi make.
Kaya hindi mo pwedeng i-interpret na co-creator dahil hindi naman create ang sinabi kasi ng Genesis 1:26. Again, pinaliwanag natin yan sa mga previous episode natin, mga kapatid. Pwede nyo pong balikan at panuorin. Okay, ngayon, alam natin, mga kapatid, na ang anak ay gawa ng isang babae. Okay, Galatians chapter 4 verse 4, God sent forth His Son made of a woman. Ngayon, wala pang anak doon. Kasi ipapanganak, mga kapatid, magkaroon ang Diyos ng kahayagan sa laman under the law pa, mga kapatid. Doon pa tinawag na anak. Eh paanong nandoon na yung anak? 1 Corinthians chapter 15 verse 4 to 45 to 47, ito magpapatunay, mga kapatid, na yung first man, hindi si Jesus Christ, kundi si Adan. Okay, kung nandun na pala yung anak, abay dapat ang first man hindi si Adan, kundi si Jesus Christ. Kung literal na nandoon na yung anak. Kung totoo na ang nandoon kasama ng Diyos ang anak, mga kapatid, at co-creator, at nandoon na yung dalawang persona, sabi nga nila. Nung nilikha si Adan, hindi naman siya dalawang persona, mga kapatid. One person lang po si Adan. At sabi ng Diyos, let us make man in our image. Kung ang Diyos dyan ay ang Ama at anak, nandoon na at co-creator sila, dapat si Adan, mga kapatid, ay dalawang persona rin. Pero hindi po, mga kapatid at kaibigan. Kung babasahin natin ang Colossians chapter 1 verse 15, sabi doon, mga kapatid, Jesus Christ is the firstborn. Okay? Kung titingnan natin, pinaliwanag natin sa previous video na kung saan si Jesus Christ ay yung firstborn. Bakit? Hindi literal na naipanganak na si Jesus Christ doon, kundi bilang nasa kaisipan ng Diyos. Kasama niya kasi doon yung plano na kung saan plano na siya ay mahayag sa laman, at yung nag-iisang Diyos na tinawag na Ama na siya ay mahayag sa laman, ayon sa kahayagan sa laman, siya ay tinawag na anak, at mangyayari yon under the law. Okay, ngayon doon niya ipinattern si Adan, mga kapatid, which is sabi ng Romans chapter 5 verse 14 na si Adan ay larawan or anyo ng siyang darating na si Jesus Christ. Okay? Ngayon, dito tayo, mga kapatid, sabi nila may lusot po sila dito. Hindi daw po anak na bilang tao. Kaya sabi nila, anak daw bilang espiritu. Okay. Kasama daw ng Diyos doon yung anak bilang espiritu. Kung ganon, by definition, mga kapatid, God is a spirit. Okay? Tapos kasama niya yung anak na espiritu rin. Ilalabas dalawang espiritu na ito, mga kapatid at kaibigan. Nung nilikha si Adan, kasi sabi doon, our image and after our likeness, nung nilikha si Adan, dalawa ba yung espiritu ni Adan? Hindi po, mga kapatid, kaya hindi po dito mag-aakma yung kanilang ganitong mga interpretasyon, mga kapatid. Sobrang layo po sa context ng talata. Okay? Ngayon, kung nandoon na ang anak bilang espiritu, alam natin, mga kapatid, Galatians chapter 4 verse 4, God sent forth His Son, made yung anak, made of a woman. Eh sino yung nanay niya doon?
Kung nandoon na yung anak bilang espiritu, sino yung espiritong nanay niya doon, mga kapatid? Kaya nga dito sa mga ganitong kapaliwanagan, merong mga ibang mga sekta na naniniwala na merong God the Mother. Di ba? Kung titingnan niyo mga kapatid, sobrang lihis po yan sa katuruan ng Biblia. Okay? So, hindi po maaari na nandoon na yung anak bilang espiritu dahil si Adan, nung lalangin si Adan ay meron lamang po siyang nag-iisang espiritu. Okay? And number 5 is yung tinatawag nilang mga kapatid na three person. Nasabi nila, ang kasama daw ng Diyos doon ang three person. Kaya nga daw, let us make man in our image. Ito ay paniniwala na Trinity mga kapatid, one God in three person. Kaya sinabi daw let us make man dahil ang kasama daw dyan ay three person. Ngayon, by definition sa kanila mga kapatid, pag sinabi natin na Trinity, sa kanila ang one God is binubuo ng three person. Ngayon, yung God dyan, sa salitang Hebreo, that is Elohim. Okay? Sa kanilang interpretasyon mga kapatid, ang Elohim, ito ay three person. Ngayon, nagsasalita ang Diyos na Elohim na binubuo ng three person. Tapos, ang kasama niya, three person. E di, anim na persona na yan mga kapatid. E di, magiging polytheism tayo niyan. Maniniwala sa sobrang <laughs> daming persona, hindi lang pala tatlo. O, e di ipalagay natin yan na ang ama yan. O, isang persona lang yan. O, paano nyo i-interpret yung sinabi nyo na Elohim is three person? O, di hindi pala three person yung Elohim, mga kapatid? Kasi kung ipagpalagay natin yan na ang kasama ng Diyos dyan ay three person, and then sa inyong pagpapaliwanag na ang God dyan ay Elohim, which is three person din, aba, anim na persona yan. O ngayon, o kahit ipalagay natin na yung Diyos dyan ay isang persona lang, kasama niya yung tatlong persona, apat na persona pa rin. Okay? Okay, sige. Granting, anuhin pa natin, mga kapatid. O nagsasalita dyan yung persona ng Ama. O kasama niya yung dalawang persona, kaya let us make man. O edi sinabi dyan, o, Elohim, eh sa inyo, ang Elohim is three person. Eh di pala, yung Elohim pala is ang Ama lang pala. Ngayon, kukontrahin niya na yung sarili niyong doktrina. Diba? Yung mga nagpapaliwanag ng ganito na three person daw kuno. Sobrang ang daming conflict nito mga kapatid. Actually, kung susundan pa natin ito, sobrang daming conflict. Okay. Ngayon, granting, tatlong persona lang yan. Okay? Nagsalita yung Ama na Elohim. <laughs> Tapos may kasama siyang dalawang persona. Okay. Kaya let us make man our image. Ngayon, ang pinagbasihan doon sa kay Adan ay ang image and likeness ng Diyos. Likeness and image. Abi dapat si Adan, three person din si Adan, mga kapatid. Eh paano yan? Nung nilikha si Adan, one person lang si Adan eh.
Eh paano yan mag-fit in doon sa kanilang kapaliwanagan na three person? Kasi if God is three person and nilikha ng Diyos yung tao ayon sa kanyang wangis at larawan, dapat yung tao three person rin. Sabi nila mga kapatid na yung three person is God mga kapatid, which is spirit. Okay? Lalabas mayroong three spirit. Aba dapat mga kapatid, si Adan, three spirits din siya. Kasi ang ama ay spirit. Tapos kanina, sabi ng mga naniniwala dito, ang anak ay spirit din. Kaya nga eternal son, nandoon na siya bilang spirito. Oh, yung Holy Spirit ay spirit pa rin. Oh, tapos doon ibinase si Adan. In our image, in our likeness, sabi ng Diyos. Abay dapat si Adan is three spirits din si Adan, mga kapatid. Kung makikita nyo, yung mga ganitong kapaliwanagan, sobrang daming conflict po mga kapatid. Sobrang daming conflict. Talagang kung titignan mo, nako, ewan ko na lang, ano? Okay, number 6. Proceed tayo mga kapatid, number 6. Sabi ng iba, kausap niya dito yung sarili niya. Okay. <laughs> Talagang nilagyan talaga ng kausap, ano? Kaya nga sabi ko kanina, yung pinaka ano dito mga kapatid, kung bakit nagkakaroon ng misinterpretation dahil pinapalagay ng ilan na meron talaga siyang kausap. Kaya kung mapapansin nyo, yung isa kausap niya, anghel. Yung isa kausap niya yung anak. Yung isa kausap niya yung tatlong persona. Ngayon naman, may interpretation na kausap niya ang kanyang sarili. O may talata sila dito. Ephesians chapter 1 verse 11. O, sabi dito, He worketh all things. Actually related ito sa ano, mga kapatid, ano. Pero wala kasing sinabi ditong pag-uusap eh. He worketh all things after the counsel of His own will. Pag sinasabi natin after the counsel of His own will, yan ba ay kausap niya mga kapatid ang kanyang sarili? Hindi po. Ano bang ibig sabihin niyan? That is foreknowledge. Okay? Ngayon, titingnan natin. Kasi hindi po akma na sabihin natin na kausap niya ang kanyang sarili. Okay, sige, granting mga kapatid, kausap niya ang kanyang sarili. Eh ngayon, ang kanyang sarili ay spirit. God is a spirit. So, doon binase si Adan, mga kapatid. Abay, dapat si Adan, espiritu pa rin. Spirit being, hindi siya tao mga kapatid. Kung ganun ang ating kapaliwanagan. 'Di ba? So, hindi pa rin pwede. Kaya nga, ang Diyos na Espiritu ay nagsasalita mga kapatid. At sabi niya, let us. Bakit us? Kasi merong kasama, hindi ko creator. Ano ang kasama? Ang kanyang kaisipan, plano, that is logos or salita.
Kaya sabi ng John 1:1, ang sa simula ay ang salita at ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. So kasama ng Diyos ang salita. Okay? At yung salita na yon, that is plano, that is logos, at ang pinaplano na yon ay pumapatungkol mismo sa kanyang sarili. Okay? Yung pinaplano, yung Diyos mismo yon, mga kapatid, na siya ay mahayag sa laman. Okay? At yung kahayagan niya sa laman, that is Jesus Christ, mga kapatid, tinawag siyang anak, at doon niya ipinattern si Adan na mayroong body, soul, and spirit. But since hindi pa nag-exist yan literally, kaya make ang ginamit, ibig sabihin may pattern, kaya ginamitan ng as, mga kapatid, that is plural deliberation. Ito ay kasama dito, mga kapatid, yung foreknowledge na before pa, bago pa niya nilikha ang tao, mga kapatid, ay alam niya niya na ang tao ay magkasala. Kaya siya po ay naghanda na mismo sa kanyang sarili na siya ay mahayag sa laman bilang ating tagapagligtas, mga kapatid. At bago pa niya lalangin ang tao, mga kapatid, nandoon na sa kanyang plano ang pagliligtas sa tao. Kaya mag-fit in ba ito sa context itong Ephesians 1:11? Yes. He worketh all things after the counsel of His own will. Kaya sabi dito, mga kapatid, sa verse 4 na pinili na niya tayo bago pa ang sanglibutan. Okay? Ito po ay pumapatungkol sa foreknowledge of God, mga kapatid, na alam niya niya yung future. Pero hindi ibig sabihin na kinausap niya ang kanyang sarili. Hindi po ganyan, mga kapatid. O, kailangan lang po nating ayusin. Okay? By the way, sa mga buong kapaliwanagan dito, mga kapatid, pwede nyo pong panoorin sa last video natin. At nandoon po, mga kapatid, isa-isa natin, and I'm sure maintindihan nyo po. And thank you for watching, mga kapatid. I really appreciate your time and effort sa panonood po ng ating mga videos. At pwede nyo pong i-share sa iba at para mabahagian po natin ang iba, mga kapatid, at hindi po sila malinlang sa mga maling katuruan. And thank you for watching. God bless us all.